Ito ang pinakamahal na lubid sa buong mundo. Ang presyo, one point five million dollars para lang sa isa. Kaya ang tanong, bakit napakamahal ng lubid na to? Ano bang meron dito at ganito kalaki ang ginastos? Ang tawag dito ay arresting cable. Kapag lumalanding ang mga fighter jet, karaniwan ay kailangan nila ng one thousand to three thousand meters na runway para huminto. Pero sa mga aircraft carrier, hindi posible ang ganoong kahaba. Kaya kailangan nila ng panlabas na puwersa para ligtas na makalapag. Dito pumapasok ang arresting cable. Ang mga modernong aircraft carrier ng U S Navy ay gumagamit ng Mark seven Mode three arresting system. Ang bawat arresting cable ay gawa sa six na hiblang bakal. At bawat hibla ay may twelve main wires, twelve intermediate gauge wires at six fine wires na nakaayos sa triangular pattern. Pinagtitwist ang mga ito para maging sobrang tibay. Karaniwan three hanggang par na arresting cables ang nakaset up sa runway. Habang papalapit ang eroplano, ibinababa nito ang tailhook para masalo ang isa sa mga cable. Kayang tiisin ng cable na ito ang higit one thousand five hundred megapascals na puwersa, isang napakalaking enerhiya mula sa bumabagsak na jet. Pero kahit gaano nito katibay, hindi ito panghabang buhay. Ayon sa U S Navy, kailangang palitan ito kada two hundred landings. At kapag may sira kahit isa, dapat agad itong palitan. Noong twenty sixteen, sa paglapag ng isang E two Hawkeye, biglang naputol ang cable na nasalo ng tailhook. Naka-take off ulit ang eroplano pero walong ground crew ang direktang tinamaan ng naputol na cable at malubha silang nasugatan. Kaya pala milyon ang halaga dahil bawat hibla nito panangga sa trahedya. Salamat sa panonood.